Sep, Sep. Sep.
Oh, pre.
Peace bomb tayo, Sep.
Ano naman, pre? Pinagtitripan mo na naman ako eh.
Di kita pinagtitripan. Peace bomb tayo.
Hindi, hindi pre.
Ayaw mo?
Pinagtitripan mo lang ako.
Ayaw mo nga.
Eh, ayoko, pre. Pinagtitripan mo lang ako.
Ayaw, di wag. Call, peace bomb tayo, call, peace bomb. Call, sa'yo na yan, call.
Peace bomb, pre.
Kala ko ba ayaw mo?
Pre, peace bomb.
Wala, pambira ka.
Pre.
Wala na, nabigay ko na. Diyan ka lang.
Peace bomb, pre.
Kanina eh. Kanina. Talaga tanawin dito. Ang ganda talaga rito sa lugar na to, no?
Pre. Peace bomb, pre.
Uy, puti.
Peace bomb, pre.
Uy, Sep, puta.
Pre, peace bomb, pre.
Ano yung ginagawa mo dyan?
Pre, peace bomb.
Wala, wala. <laughs> Binigay ko na eh.
Peace bomb, pre.
Teka, puti, napunta ka sa puno.
Pre. Peace bomb, pre.
Wala, bahala ka, bahala ka. Walang iya ka, istorbo.
Peace bomb, pre.
Tambay ako. Puti, wala. Walang iya talaga si Joseph, no? Kung saan ako napunta, nandun din. Dito sigurado, hindi ako makikita rito, no? Tagong-tago na to, eh. Ganda rito, eh. Dito, gusto ko tatambay nga ako rito. Dito na sigurado. Makapagpahinga.
Pre, peace bomb, pre.
Uy, puti!
Pre, peace bomb, pre.
Uy, puti! Kaya, ano yung ginagawa mo dyan?
Pre, peace bomb, pre. Peace bomb.
Puti, wala, wala!
Peace bomb.
Puti, bahala ka, puti, ginagawa mo dyan, nasa manul ka, puti. Loko to. Bahala ka dyan, Sep.
Peace bomb, pre. Peace bomb.
Puti, bahala ka, bahala ka dyan. Tapos na. Pambihira si Joseph. Pambihira, kahit saan ako magpunta, nandun. Puti. Kulit eh, binigyan ko na ng pera yung ayaw tanggapin.
Pre, peace bomb, pre.
Ito nga.
Pre, peace bomb.
<laughs> Uy, puta yung ginagawa mo dyan?
Pre, peace bomb, pre.
Wala, wala, pinuto.
Pre, peace bomb. Peace bomb.
Ang tigas naman ng ulo mo, wala na, nabigyan ko na eh.
Peace bomb na. Ano?
Kanina, binipis ko, wala pre, wala.
Peace bomb, oh. Peace bomb na.
Ang wala, wala ka sa buhay mo, wala na.
Peace bomb na.
Diyan ka na nga, puti. Bira talagang tao yan. Kanina nasa lamesa eh. Tuloy mo ako ng pagkain eh. Dito, di na makapunta to, CR na to eh. Kabastusan niya na yung pag pumunta pa rito yun. Visit ng tao na yun. Hayop ng tao mo.
Pre, peace bomb, pre.
Putang iya ka naman.
Pre, peace bomb, pre.
Puti pa naman sa CR, Sep. Hindi yan. Walang iya ka naman, Sep.
Pre, peace bomb, pre.
Oh. Ano ka ba? Wala ka na paglagyan, Sep.
Pre.
Parang awa mo na, Sep. Lubayan mo na ako, Sep.
Peace bomb, pre.
Hindi, pre. Hindi.
Pre.
Hindi, bahala ka dyan, Sep.
Ina.
Hindi.
Peace bomb na.
Putang iya ako.
Pero, peace bomb na.
Tapos na tayo dyan. Binigyan ko na ng pera itong kasama mo.
Peace bomb, pre.
Ayaw mo ito.
<laughs>
Wala, bahala ka dyan. Ayaw.